Grabe ginawa nila sa kapatid ko, Mama.
Mhm.
Grabe ginawa nila, ma'am. Grabe. Hindi makatao yun, ma'am. I am praying na sana po may mag-move forward, na hindi matakot mag-share kung ano po yung nalalaman nila. Kasi po, ang swerte nila, buhay pa sila. I'm so sorry. Pero, kinu- kinuha niyo ako ng kapatid.
Under investigation yan, medyo komplikado po kasi yung case. Ginagarantiyahan ko po sa inyo, kami po ay kumikilos ukol dyan. Iniimbestigahan po itong mabuti.
Ma'am Nisha, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Ma'am, una sa lahat, ang aming pong uh, taus-pusong pakikiramay sa inyong kapatid po na si Ma'am Priscilla May Cartagena na isang ah, O F W po natin sa Jeddah. Ah, Ma'am Nisha, maaari niyo po bang maikwento ah, kung ano po ang nangyari sa ating ah, O F W po?
Last July twenty-one, Friday, last year, day off niya, so pumunta sila sa grocery sa Jeddah.
Opo.
And then, um, yun nga, may nagkayayaan, so may pinuntahan sila doon. Hanggang sa may nag, pagkasabado dito sa Pilipinas, ng madaling araw, may nag-contact na na missing yung kapatid ko. So, <laughs> yun nga po. Kaya ano, pag, yun nga po, na, na-confirm na nahulog nga daw po siya sa building sa Al Rauda. Tapos after almost seven months, dumating po yung bangkay ng kapatid ko. Nung Lunes lang po ng umaga, madaling araw. Sinundo po namin siya na ganyan na, nakakahon.
Ma'am Nisha, pitong buwan bago po naibalik ang labi ng ating O F W si Ma'am Priscilla. Yung investigasyon po ba dito, nabalitaan na po ba kayo?
May investigation daw po, attorney. May investigation. So, criminal case siya. Tapos, pero wala pong update po, sir, eh, na ano, kung ano po yung status, yung al- wala kaming, parang wala talaga kaming idea ba kung ano po talagang nangyari. Kasi nga po, yung nakita namin yung death report, parang pagkakaintindi ko dun is parang nahulog lang siya. Pwede ba yun? Nahulog lang?
Okay.
Pero Ano na lang po, sir, in good faith na lang po. Bahala na po yung taas. Bahala na po si Lord sa ano. Ang importante, nauwi na po yun. Nauwi na po yung kapatid ko.
Papasalamat din tayo sa tulong ng ating O W A, Shari, no, lahat ng mga uh, kinontak natin, hiningan po natin ng tulong para maibalik ang labi ni Ma'am Priscilla Cartagena.
Yes po. Attorney Malonzo, magandang hapon po.
Hi, magandang hapon po.
Attorney, kaugnay po dito sa case po ng ating O F W na si Priscilla May Cartagena mula po sa Jeddah, ano po ba ang uh, impormasyon natin dito, uh, Attorney?
Ah, okay. So, eto po kasi ay ah, was not, actually hindi po na-handle ng ah, ano to eh, ng O W A. So, I, it was directly for the Migrant Workers Office po and ah, yung ating ah, embahada po doon sa repatriation. Kaya actually nalaman ko lang about about ito po kay Priscilla nung tinawag po ng ah, inyo pong staff kanina. Kasi po, I also inquired whether na-assist ba ng O W A kasi usually po pag ah, endorse po directly naman po, lalo na sa opisina ko po, is that pinapa-assist po natin, sinusundo ng O W A yan, hinahatid hanggang province nila po.
Okay po.
Philippine Embassy po directly daw pinag-handle kasi it's not in our database po na handled by us directly po eh.
Uh, ma'am, narinig po naman natin, no, na ang nag-handle po nito ay ang ating Philippine Embassy sa sa Jeddah.
Eh, yes po.
Siguro, uh, in so far as the latest dun sa investigation, Shari, sila yon yung makakapagbigay po sa atin, no? I understand, no, uh, there were coordinations, pero yung latest, no, yung information na hinahanap po natin for now ay hindi pa available.
Mm-hmm.
Pero uh, Ma'am Nisha Herediano, una sa lahat, no, I, I understand, no, sinabi niyo kanina na ang mahalaga naman is naibalik na sa Pilipinas po ang labi ng inyong kapatid. Pero uh, siguro i-monitor pa rin natin, Shari, dun sa naging investigation para na lang din na mapanatag ang loob ng pamilya.
Attorney Sherilyn, meron po bang tulong?
Yes po. Okay, meron po. No, it's a bereavement uh, assistance po. In, uh, twenty thousand pesos po siya kasi po inactive O W A member na po siya. Kasi pag active member po, it's one hundred thousand for uh, natural cost.
Yes.
So, yun po. Ah, sa regional office po yun, kung saan po ah, registered po siya as an ah, O W A member. So, in this particular case, sa Davao po.
Uh, maraming salamat po, Attorney Malonzo. Uh, ipagbigay alam nyo lang po sa amin o dili po kaya sa pamilya po uh, kasi medyo nakukulangan po sila, Attorney Malonzo, no, sa investigasyon po na ginawa po.
Apo.
So kailangan po nila ng uh, kumpletong uh, details po about po sa pagkamatay po.
Sige po. Hingin po namin sa Philippine Embassy po, ah, sa M W O po, kung uh, uh, na-pursue ba to, kung talaga bang natural cause to or tinulak ba to sa building.
Yun nga po eh, opo.
Opo, oo.
Sige po.
Maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for uh, Operations po ng O W A.
Nakikinig at nanonood po ngayon si Congresswoman Jocelyn Tulfo at si Senator Raffy Tulfo at tayo, Shari, ay tutulong kung ano pa mang uh, kakailanganin ng pamilya ng ating namayapang O F W.
Ayun.
Oo.
So, ma'am, ibibigay po namin yung uh, detalye po ninyo sa tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo uh, ng A C C I S Party List para po sila ay uh, tumulong po para sa burial assistance po ni uh, Ma'am Priscilla.
Um,
Yes, ma'am.
yes, ma'am. A- Actually po, ah, mag-thank you po ako dun sa office po ni Senator po, no, sa A C C I S kasi po, lumapit na po ako <laughs> kanina.
Ah, opo.
Nagbabasakali ako. Binigyan na po nila ako burial assistance. Salamat po.
Oy, salamat. I-coordinate po natin yan, ma'am, sa office po ni uh, Congresswoman Jocelyn Tulfo. Ma'am, ha? May anak po ba, ma'am, si Ma'am Priscilla po?
Meron po, um, ano po, uh, nine tsaka fourteen.
Nasaan po yung partner po ni Ma'am Priscilla?
Um, ano na po sila, hiwalay po. So, yung partner naman niya po is nasa Dubai ngayon. Pero, ano naman po, nag-uusap naman po, updated naman po siya sa mga pangyayari dito sa Davao. And then yung mga bata naman andito din. Opo.
Hmm.
Okay, okay.
Kamusta po yung mga bata, ma'am?
<laughs> Tinignan kasi namin yung kapatid namin pag uwi eh, sa morgue. Kasi hindi naman namin siya na-identify dun sa ano, sa Jeddah. Tapos kasi nga parang in denial pa ma'am ba na baka ibang ba, ibang tao yun. Pero nung nakita namin siya, mama, grabe ginawa nila sa kapatid ko, mama. Eh.
Mm-hmm.
Grabe ginawa nila, ma'am. Grabe. Hindi makatao yun, ma'am. <laughs>
Ramdam din po namin, ano, ma'am, yung uh, sakit din po na pinagdadaanan po ng pamilya po ninyo. Um, sabihan niyo lang po kami, ma'am, kung meron pa pong kakulangan at willing pong uh, tumulong po ang tanggapan po ni Senator Raffy Tulfo and ni Congresswoman Jocelyn Tulfo. Alam niyo naman po, uh, sila po ay uh, laging tumutulong po para sa mga minamahal po nating O F W, ma'am.
Yes, that's true, Shari, no? So,
Salamat po.
Mm-hmm.
ayun po, ma'am, no? Muli kami po ay lubos na nakikidalamhati, nakikiramay uh, sa pagkawala ni Ma'am Priscilla Cartagena, no? Ah, maalagaan naman yung mga bata, pero in case lang po nakakailanganin nila ng uh, tulong, especially dun sa uh, psychological or yung trauma na, na, na experience nila, Shari, we can help po, no?
Opo.
Just let us know and we will coordinate, no? Magre-refer tayo ng uh, social welfare uh, officers na makakatulong sa mga bata mag-cope up dito po sa nangyari.
Sige po, salamat po.
Maraming salamat po, Mama Nisha May. At muli po ang aming taus-pusong pakikiramay po sa pamilya po ninyo, Cartagena. Ma'am, tatawag po kami ulit ah, sa inyo. Aayusin lang po namin, ma'am. Ito po ay i-coordinate na po namin sa A C I S Party List kay Congresswoman Jocelyn Tulfo, ma'am, para makakuha po tayo ng additional burial assistance po para sa ating ma- minamahal po na O F W na si Ma'am Priscilla May Cartagena.
Yes, ma'am.
Maraming salamat po, ma'am, and muli po, condolence po.
Salamat din po, ma'am.